Bakit ganun, no? Bakit sa iba, nakikita ko ang saya nila? Yung pinagmamalaki nila, yung taong mahal nila. Bakit ganun? Ako, di maisigaw-sigaw ng taong mahal ko. Minsan halos magmakaawa na ako. Baby, i-profile mo naman ako. Regalo mo na lang sa birthday ko. O kaya naman, maybe wall mo naman ako kahit regalo mo na lang sa Pasko. Pangga ko, isigaw mo nga ako sa wall mo kahit ngayon lang, Valentine's oh. Pabirong sabi ko pa yan. Pero wala. Ayaw daw niya kasi nadami daw ang asungot. Gusto niya pribado. Pribado na kahit sa kaibigan, di masabi ang totoo. Pero ito ako, nananatili lang lagi sa mahal kita, ikaw lang sapat na. Na kahit gusto kong magloko para pakita ko na ora mismo pwede akong makahanap ng kapalit niya, pero hindi ko magawa. Kahit wala siya sa tabi ko, nananatili akong totoo. Tumutulo luha ako sa tuwing nag-aaway tayo. Lalo na sa tuwing binablock ako. Kasi tamad siyang makipagtalo. Tumutulo luha ako sa tuwing galit siya. Hindi ko masuyo-suyo kasi nakablock ako.
Iniiyak ko na lang ang isang araw, tatlo, hanggang sa isang linggo na. Di ako naalala man lang. Hinahayaan na lang akong mag-isip na baka may iba na siya, na baka may kapalit na ako, baka di na niya ako mahal. Lagi pa din ako umaasa na baka pagising ko, naalala niya ako. Na pag tumunog ang cellphone ko, pangalan niya makikita ko. Pero sa tigas niya na, kahit di ko pa siya nakasama, ay kilala ko na. Alam ko nga hayaan niya na lang ang lahat. At hahayaan niya na lang na mamatay ako sa kakaantay at kakaisip. Dahil sa ginagawa niya, halos magdamag akong mulat. Bakit siya ganun? Gusto ko nang sumuko. Kasi feeling ko, ako na lang lumalaban. Gusto ko magising na wala na yung nararamdaman ko sa kanya. Na sa isang iglap makalimutan kong minahal ko siya ng sobra. Pero natatakot ako. Natatakot ako kasi alam kong isang tawag niya lang, isang tanong niya lang kung susuko na ba ako. Alam kong di ko naman kakayanin na sabihin na, oo, susuko na ako. At pagod na pagod na ako sa'yo. Pero naka-block pa din ako. Block pa din niya ako hanggang ngayon. Bakit ganun? Di ko tuloy na alam kung titigil na ba ako o maghihintay pa rin ako.